Magandang araw, mga viewers, nagbabalik po ang inyong lingkod. Malalaking bodega ng bigas nasakote nina Speaker Romualdez at iba pang mambabayas ng Bureau of Customs dahil sa kanilang surprise inspection sa mga warehouse ng bigas sa Balagtas at Bocaue, Bulacan. Kaya pala mahal ang presyo ng bigas dahil sa pagho-hoard ng mga business operators. Ayon sa panayam kay Speaker Romualdez, dapat ang imported rice ay dapat isang month lamang ay maubos na. Itong nasakote nila ay three months na pala, hinihintay lang na paubos na ang bigas upang mapataas nila ang presyo. Tapos ang sisihin ang gobyerno bakit mahal ang bigas. Hanggang dito na lang, mga ka-viewers. Maraming salamat po sa panonood.